Yung nagsimula lang sa maliit na kariton at baon-baon sa utang, ngayon may magandang pwesto na at lagi pang pinipilahan. Nakarecover na rin sa buhay at may mga naipundar pa. Nang dahil yan dito sa napakasulit na fifty pesos, may pastil at siomai ka na. Ito ang Sheila's Dragon Fruit Salad and Juice na makikita nyo lang mismo sa may tapat ng Quiapo Church. Everyday yan simula umaga at hanggang maubos yung supply nila. Meron na rin sila ditong fresh fruit slush ice or Slurpee kung tawagin. Then itong isang pinipilahan pa sa kanilang siomai at pastil.
Frozen po yan, ano?
Opo, dragon fruits po.
Bali ito po, dragon fruit, tapos avocado, mango.
Slurpee. Avocado. Opo.
Kung tawagin niyo po ito ay, puro po yan?
Slurpee po. Fre- fresh fruits po.
Fresh fruits, wow.
Opo.
Kaya ang daming taong bumibili.
Ito ma'am may ano, pork po siya.
Tapos yung dilaw po.
Pork and cheese.
Tapos pastil po.
Opo.
Magkano po yung ganyan?
fifty po.
Ah, wow, sulit ah. So guys, itatry natin to ngayong bagong sumisikat dito sa may Quiapo na combo meals. So imagine mo, may siomai ka na, may pastil ka pa, fifty pesos lang. Saan ka makakakita, di ba? Busog ka na. Sulit. Tas ito pa guys, one hundred pesos lang, may kasama ng dragon fruit. Kasi pag in-order mo to, seventy eh. So pagka kinombine mo siya dito, one hundred pesos lang. So try muna natin yung pastil. Sulit na ito ah. Pastil pa nga lang sana. Sulit na eh. May kasama pang apat na siomai. Kaya tignan nyo naman yung pila. Mm. Actually guys, syempre kung malakas kang kumain, mabibitin ka dito. Pero sa lasa niya, panalo na. Mm. Wow! Tingnan nyo yung siomai nila, ang laki guys. Dito ka mabibilib guys eh. Sa siomai nila, nakaka three thousand pieces sila sa isang araw. Ang dami nun ah. So itong dilaw na siomai nila, pork and cheese siya. Tas yung white naman, yan daw yung pork. So pork lang siya. Mm. Mm. Kita niyo yung cheese, ayan oh. Ah, masarap to guys ah. Try naman natin yung pork lang.
Hmm. Same lang sila ng lasa. Pinagkaiba lang yung cheese. Pero parehas sulit. Hindi ka nalugi. Para sa fifty pesos, busog na busog ka na dito. Apat nga lang na siomai, sulit na eh. May rice ka pa. May pastil ka pa. Eh, hindi ganun kadaling gumawa ng pastil. Yung effort pa ng gumawa. So, para sa fifty pesos, napakasulit na nun. Plus, masarap pa yung kakainin mo. So, guys, kung sa frozen dragon fruit nila, seventy pesos. Dito naman sa bago nila na Slurpee, seventy-five pesos. So, ito, nilalagyan nila to ng ice cream on top. So, may tatlo silang flavor. Dragon fruit, avocado, tsaka mango. So, dalawa yung tatry natin. Actually, meron pa tayong mango. Try na muna natin tong frozen dragon fruit nila. Mm. Ganun pa rin. Masarap pa rin tong dragon fruit nila kasi na-try ko na to before eh. Na-vlog ko na rin to eh. Pero ngayon ko lang na-vlog tong second branch nila. Very refreshing, napaka-milky, hindi tinipid sa dragon fruit. Lasang-lasa mo yung dragon fruit. Try naman natin tong avocado with ice cream on top. Yung nilalagay pa nilang ice cream on top, strawberry flavor. Mm. Mm. Ah, wow. Ito masarap. Kakaiba. First time ko lang nakatry na pinagmix yung avocado tsaka strawberry. Ang sarap. Sobrang rich ng avocado. Tapos yung tamis at may konting asim ng strawberry. Ganda ng combination. Tsaka ang ginagamit nila dito guys, fresh fruits. Mm. Iba naman atake na to. Ang ganda rin ng combination ng strawberry tsaka mango. May konting asim. Sobrang sulit nito. Ito yung hindi ka mapapahiya pag nirecommend mo. Lalo na sa mga dumadaan na nagsisimba dito, gusto mag-food trip, sulit na to ah. Habang naglalakad ka, pag napagod ka, worth it matry.